Eh, dahil ngayon dadalaw, dadalaw tayo sa ating papa. Bigyan man lang natin siya ng konting oras para doon sa uh, kanyang New Year. Ayan yung parola guys, San Gino Village, may barko. Ito masarap maligo. Lumagpas na ata ako. Lumagpas na nga ako. Ito ba yun? Lumagpas ako guys. Ano ba yung daan dito? Yata. Andun pa? <laughs> Kala ko lumagpas na ako. Kala ko lumagpas na ako. Ayan guys, parola. Ha? Ah, dito pa pala yun? Dito yun ah. Ha? Alaklan. Alaklan. Yung iba nagpapadagat, kami dadalaw ng sementeryo guys. Dadalaw kami.
Tarik guys. <laughs> Ngina talaga yung tuhod ko. Wow. <laughs> Taas naman. <coughs> Taas guys, oh. Tarik. Tang. Ano naman, tanga naman. Ningal ako. Tabi, tabi. Dami na naman damo. Ay.
Buti malilim dito. Hmm.
Oh.
Buti malilim.
Pero mamaya, puro ano na yan. Yan. Linis kami dito sa sementeryo. Huh. Parang kailan lang. Isang buwan pa lang, ang dami ng damo. Sindihan nyo na ng kandila. Ha?
Wala ka nang dala sigarilyo ba?
Ito.
Alak. Pag gano'n sa ano kagabi.
Ah. Tayo sa sementeryo guys. Panyunyar man lang natin sa mga uh, pumanaw. Yan, mga kamag-anakan natin lahat yan sa mother side. At yung papa ko ay nag-iisa lang dito.
Kung nakabit ka?
Hmm. Bigyan mo ng ano, kandila.
Mm.
Hmm. Hangin. Dito ka. Uy! Dalaw lang!
Hindi na ba ito lasa? Oo! Sige natin. Ay, ulit na natin yan.
Hindi na. Sa ano, may uwi pa yan. Doon, kila ano, kila lola mo ano.
Parang siya na ako Mercury. Sa hangin. Oh. Lighter mo nga. Masano yun. So, yung mga kamag-anak natin dito.
Ayun.
Doon o.
Oh. Ito, pati ito, mga Nalagyan si Papa Arthur ng ano, ano, dalawa na yun, magkapatid.
Saan? Dito?
Kapatid ni Mama, ha.
Sa taas?
Kapatid ni Lola niya.
Ito hindi ba to?
Oh, yung dalawa na yan.
Luis. Luis ba? Pakita na din dito. Lumis na.
Kapatid ni Lola niya yan.
Ayan guys, andito tayo sa aking papa. Masyal, pinasyalan ko siya para kahit pa paano hindi masaya man lang siya, di ba? Kaya tayo, tayo, huwag natin pabayaan yung mga buhay pa nating papa. Dahil pag namatay na ang mga papa natin, wala na tayong kakampi, di ba? Yan. Kung ano siyang ginawa nila sa atin, nung bata pa tayo, yun din ang gawin natin sa mga magulang natin. Huwag natin silang pabayaan habang nabubuhay. Kahit na may asawa ka na, hindi katuwiran yun. Kailangan natin gantihan yung ating mga magulang. Huwag natin silang hayaan na gano'n na lang. Di ba? Porket wala na sila, ay wala na talaga. Mahalin natin ang bawat isa na magulang. Napaka isa yun sa blessing na nagbibigay ng oportunidad sa yung sarili. Kasi nung bata ka pa ay, di ba, mga magulang natin madakot ng tae natin. <laughs> Mawalang galang na po doon sa mga kumakain. Kaya dapat gantian din natin siya kahit na wala na sila. Kaya kayong mga buhay pang magulang, magpasalamat kayo. Dahil kahit pa paano buhay pang mga magulang ninyo. Di ba? Huwag niyong pababayaan yung magulang niyo ay sabi nga niya pa, salamat pa.
Ibig sabihin yung mga admin, ano rin natin yan? Kamag-anak?
Hindi.
Ha? Hindi. Oo, dito lang.
Mga husband, pangalawang, pangalawang asawa na ni Lola.
Hmm? Bagsak.
Ayun, basag oh. Ba't hindi nakakabit?
Mga city mga
Pagmamahaling ganyan.
Ha?
Pagmamahaling ganyan.
Oo.
Pwede yung tanggalin, pwede yung
Tapos,
pokpok.
ano kaya lumabas sa, ano, sa loto?
Ito. Ang dami mo naman.
Wala, hindi pa siyang Pasko na.
Ay, holiday eh.
And guys, uh, dito tayo kahit pa paano, kahit na ilang oras lang, madalaw natin yung ating mahal sa buhay, diba? At least, nandyan lang siya, paikot-ikot sa mundo natin.
Taga ko muna.
Nakikita niya na kung ano ka sa kanya.
Yung bago ko.
Ako, ganyan ugali ko. Kaya,
Kaya kasi ako naliligaw dito, pupunta pa ako.
di ako pinababayaan na
Tanda na lang pupunta ako dito.
sa anumang mga problema, eh, nagagawan ko kaagad ng ano, ng solution.
Dati, punta kami dumadaan dati.
Kaya, kayo, mga habang buhay pang inyong mga magulang, magpasalamat kayo. Alagaan niyo sila kung may sakit. Hindi silang pababayaan. Dahil nung bata tayo, ay hindi nila tayo pinabayaan. Lagi niya tayong uh, lagi niya tayong hinahalikan. Kayo ba, hinahalikan niyo na ba yung papa niyo? Nung bata tayo, laging nasa kalong tayo ng <laughs> lagi tayong <laughs> nakakalong sa kanya, di ba? Tama natin dito si ano nga pala, si Leonard, pamangkin ko, tsaka si yung panganay ko. Yan lang guys ang buhay. Alam kong darating din tayo doon. Kaya ngayon pa lang, ngayon pa lang guys na nabubuhay ka, pakita mo rin sa mga anak mo na ganun, ganun ka magpahalaga sa iyong mga magulang. Kaya yun, mamanahin nila yun guys. Malaking bagay yun sa mata ng Diyos, sa mata ng tao. Sarap. Ano lang. Tayo ano, dapat yan lagi na ano. Tagal mapudpud yan kasi
Dito.
baka may mga karton dyan.
Ito, meron.
Ang tagal mapudpud ng ating ano, kandela. Ayun guys.
Ayan mga kamag-anakan ng aking ng aking nanay naman, mama. Uh, mga Guis. Kaya Guis po yung aking ano, yung initial name.
Ano yung N ni Lolo pa?
Ha?
Ano yung N niya?
Non. Non yan. Sa mga sa probinsya naman yan, maraming non. Marami. Halos kamag-anakan lahat ng tao doon. Mga non. Yan. Mga non, nisyo, ganyan. Mga kamag-anak. Ang sarap guys yung minsan makaka ano ka sa nakakadalaw ka, nakakaalis din ng ano ng stress. Nung una, at least alam niya na nakikita kanyang ano ka sa kanya talaga. Proud, di ba? Hindi na na ano, yan. Yan, ayos yan. Para mapudpud ka agad.
Saan binaklas yan?
<laughs>
Saan mo binaklas yan?
Pero nakabaklas yan.
Si Leonard. Pamangkin ko yan. Anak ni Buboy.
Kami dito, marami kami tinago dito dati.
No, marami dyan, mga tiles-tiles. Mga, bina, mga binaklasan. Yun guys, yung lahat taas nito, yung duha, yung isla, yung ganyan. Yun yung, ano, yung dagat. Yun! Uh, okay. Anong November? Nung November, dito rin tayo. Di ba, may upload ako ng, ng undas. Pero, ah, uh, dos na ako pumunta rito. Ay, ah, oh, tama, ados. Ados ng November. So, one month na. Ngayon. Hanggang doon yan guys ang sementeryo. Ayun. Layo, di ba? Hanggang doon ang sementeryo guys. Kaya yun guys, maraming maraming salamat at dito na nagtatapos. Ang aking habilin lamang ay mahalin nyo ang ating mga magulang. Habang sila'y nabubuhay o patay na, alagaan natin. Huwag natin pabayaan dahil nung bata pa tayo, hindi tayo pinabayaan ng ating mga magulang hanggang sa lumaki tayo at nagkaisip. Hanggang narating natin itong edad natin ngayon. So yun guys, maraming maraming salamat. Hanggang dyan na lang tatapos ang video nito. Maraming maraming salamat saan man kayong sulok ng daigdig. Good morning, good evening. Maraming maraming salamat sa inyo lahat and God bless. Sana pagpalain tayo lahat ng Diyos. Amen.